Mukhang hindi pa rin tinatantanan ng injury bug ang Golden State Warriors. Sa laban kontra Brooklyn Nets nitong Huwebes, agad na lumabas ng laro si Warriors guard Brandin Podziemski sa loob lamang ng 45 seconds ng first quarter. Napansin siyang humawak sa kanyang ibabang likod matapos dumaan sa isang screen habang binabantayan si Cam Thomas. Matapos nito, agad siyang lumapit kay Coach Steve Kerr upang humingi ng kapalit at naglakad papunta sa locker room. Bagamat bumalik sa bench, idineklarang questionable ang kanyang pagbabalik bago tuluyang inihayag na hindi na siya babalik sa laro sa third quarter. Ayon sa Warriors, si Podziemski ay hindi nakapagpatuloy dahil sa pananakit ng lower back. Lalo pang lumalim ang injury list ng Warriors dahil wala pa ring eksaktong petsa ng pagbabalik si Jonathan Kuminga na halos 2 buwan nang hindi naglalaro dahil sa ankle injury. Samantala, si Gary Payton II naman ay naglaro ng muli matapos ang isang game absence dulot ng fractured nose suot ang isang protective mask. Sa kabila ng mga injury, patuloy na naglalaro ng mataas na antas si Podziemski ngayong season, lalo na simula nang dumating si Jimmy Butler sa koponan. Sa huling 11 laro, nag-average siya ng 13.6 points sa 42.9 shooting. May 6.2 rebounds, 3.9 assists at 1.5 steal sa loob lamang ng 30 minutes kada laro.